Sa gitna ng tahimik na baryo, isang mag-asawa ang patuloy na lumalaban sa hirap ng buhay. Ito ang kwento ni Lemar at Joevelyn Quion. Simpleng tao pero may pusong palaban. Sa isang tahimik na sulok ng S P D A Panacan, Davao City, tanaw mula sa himpapawid ang simpleng pamumuhay ng mga ordinaryong mamamayan. Sa maliit na bahay na ito, dito, pansamantalang naninirahan ang mag-asawang Lemar Quion at Joevelyn Quion. Pareho silang nagtatrabaho bilang security guard.
Bilang isang magtiayon, kailangan jud magsinabtanay, labi pa kay pareho mi security, ang among duty dili pareho, ang naay twenty-four hours, naay eight hours. So kailangan jud magsinabtanay.
Minsan, nababahala rin si Lemar sa kanyang trabaho bilang security guard.
Isa ka security guard, murag hadlok siya kay pa sa mua nag dala mig armas, basig mailog ang armas sa mua, ma-charge sa mua. Mao na among kahadlukan, pero wala man may laing choice kay kung mo uli mig bukid, sige mig guna, mamatay mi sa gutom.
Minsan, kahit mahirap kakayanin, hindi dahil madali, kundi dahil wala silang ibang pagpipilian. Sa bawat yapak sa putikan, dala nila ang bigat ng responsibilidad. Hindi lang bilang mag-asawa, kundi bilang mga magulang. Alam nilang hindi sapat ang kinikita, kulang ang pahinga at araw-araw ay may bagong pagsubok.
Bilang isang security guard, kay mao man ni among nasudlan nga profession as karon, dili jud basta-basta kay dapat perminti alert din, dili basta-basta ang duties and, and responsibilities. So dapat dili jud malate bisan sa kalayo sa among gipuy-an, kailangan jud bumatag sayo kay baktason pa, mag muulan man og bagyo, unsa ang panahon, dili jud pwede, dili pwede basta-basta mag-absent.
Taong twenty twenty-four, sa gitna ng sarili nilang mga pagsubok, pinili pa rin nina Lemar at Joevelyn na tumulong sa kapwa.
Ayo.
Ayo.
Maayong hapon, tay ug nay.
Mm.
Mm. Pila na imong edad, nay?
Mga seventy-two.
seventy-two. Si Tatay Undo. Dati katong naa ko'y negosyo, nagtry kog vlog og Boy Helpful, nagatabang-tabang kog mga tao sa ako ra pong makaya, pero naabot mong panahon nga ako na po'y Tabangunon.
Dahil sa likod ng bawat sakripisyo, may batang umaasa ang kanilang anak na si Marvey. Dito sa bayan ng New Katipunan, Matanao ng Davao del Sur, dito namin nakilala si Marvey J. Quion. At halina, pakinggan natin ang kanyang saloobin.
Namo sa una kay ano, nang naa pa mi tindahan, kuan pa among kinabuhi ato, haruhay gamay man. After pila ka tuig, wala mi nag-inspect na ma-down diay mi kay tungod sa tungod pod sa mga panahon o pandemic na poy ano, mga kalamidad nahitabo tungod ato ni down among negosyo. So kuan gyud, kanang murag nigipit gyud among kuan income. So tungod ato, hantod sa nahulog na gyud, naabot na gyud sa point na wa na gyud mi income gyud maabot. So nag-decide akong parents na magtrabaho sila og security guard para lang maka-provide sa ako. Ug kuan, naa sila karon sa Davao, murag nahulog nabulag ko sa ilaha. Naa na ko diri karon sa New Katipunan, Matanao, Davao del Sur. Diri ko nag-eskwela karon kay ano, nagpuyo ra pud ko sa akong ano ni nanay nako sa side side sa akong mama, iyang kinamagulangan. Sila na lang nahulog na murag nag caretaker sa ako samtang diri pa lang sa ako nag-eskwela kay para dili pod ano mahago akong parents na mag-atiman sa ako, mag-asikaso sa ako sa akong pag-adlaw-adlaw na pag-eskwela. So naisipan lang nako na diri na lang sa ako. Pero wala, wala po ko kabalo kung pila ko ka tuig diri, basin mabago ang panahon, mabalhin pa kog Davao, magkauban nako akong mga parents. Pero man, pero sa karon pa lang, diri pa lang sa ako mag-eskwela sa New Katipunan. Ko ang sa akoang way sa ah, karon sa akoang about sa akoang school karon, nabalhin ko diri nung elementary pa ako, nung grade six pa ako na nakakuha ko og ano kaning honor with kuan lang, ano lang yung with honor lang, dili yung with highest, with honor lang, pero okay lang yun sa akin.
Sa murang edad, natutunan na niyang kumapit sa pananampalataya sa gitna na pagsubok ng kanyang pamilya. Ang pananampalataya sa Diyos ang naging kanyang sandigan. Araw-araw ang kanyang pag-asa ay ang maitaimtim na panalangin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa akoang sa karon, murag ako ang mga adlaw-adlaw lang na pag-asa kay mo mangayog tabang sa Ginoo na hatagan pa ko niyag kusog na na magkuan na ning kalibutan, na makigkuan pa ning mga bu- buluhaton, mag-eskwela, maningkamot pa sa tanan gyud, maningkamot pa ko maningkamot pa og taman aron makalahutay sa kinabuhi. Ginoo ra gyud ang akong ano kining tanging pag-asa sa buhay. Yeah. Wala namang hindi magagawa ang Panginoon kapag nananalig ka sa Kanya.
Tinanong din namin siya kung ano ang kanyang sinasakyan papuntang simbahan.
Ah, ano lang, the way of transportation ko ay mag maglalakad lang. Minsan noon nagbibisikleta ako, kaso lang nasira kaya naglalakad na lang ako. Pero kahit gano'n pa man, masigla pa rin ako na dumadalo sa mga pagsamba, sa mga gawain ng iglesia at lalo na sa aking pag-aaral, nagbaba, naglalakad din ako.
Akong anak, isa lang jud na akong anak, pero nalayo jud sa amoa tungod sa mga panghitabo nga dili ma, ma, ma unexpected na panghitabo ba. Kay gikan namo pagka pagkabagsak ang akong anak, isa jud sa naapektuhan tungod kay nakalitan siya ba nga dili na siya gustong eskwela, murag mawad-an na siya pag-asa. Pero mayo na lang kay naa akong manang, gitawagan ko nga didto lang sa eskwelahon para maka-recover siya kay murag dili na siya gusto makiistorya og mga tao. So mao to nga na, na gi kuan na lang sa akong anak, gidawat na lang niya nga layo siya sa amoa, naningkamot pud siya didto bisag ang among presensya wala sa iyaha. Pasalamat kog dako sa akong manang Gisi kang Kuya Bini kay naa sila nag naa sila sa kiliran sa akong anak nga nag nag-guide sa iya.
Sa akong maingon pa lang silahang mga gihago ug ilahang gigugol na panahon para sa ako. Daghan gyud salamat, Mapa. Maski naglisod na mo pero nagyapon mo sa ako, nagagabay, nagahatag sa ako ang mga panginahanglan nako. Maski layo man mo sa ako pero nagyapon mo na naga ano sa ako, maski layo naga panawag mo sa ako na mga musta.
Nga bisan sa among naagian, naay mga tawo nagpaluyo sa amoa nga maghatag og kusog labi na sa akong anak nga tagaan mi kanang anak nga kuan kanang dili bulyagon, nga ang iyang ang iyang ruta simbahan lang intawon, eskwelahan ug sa akong man, akong manang. So, nagpasalamat kay kog dako sa Dios. Mana sa Dios ang lahat ng kapurihan kay bisan pa sa mga luyo sa pagsubok sa kinabuhi, sa pagsulay, naa gyapon mi sa iyaha nag naga panghawak sa iyahang mga blessing.
Sa kabila ng lahat na pinagdaanan ni Joevelyn at Lemar, may isang taong patuloy na naniniwala at sumusuporta sa kanila. Isa sa mga matalik nilang kaibigan, si Mera Kim, na ngayon ay nasa Japan. Nakipag-ugnayan siya sa amin at buong puso niyang ibinahagi ang kanyang mensahe para sa mga mag-asawa. Ito ang kanyang actual video.
Ang mensahe ko kay Team Lemar and Joevelyn, uh, team, team man akong tawagan na nila, team yung tawag ko sa kanilang dalawa. Um, laban lang, kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo ngayon, lumaban lang kayo. Yung mga nangyari sa inyo ngayon, it's a way ni Lord. So, hindi, hindi, yung gusto nyong mangyari sa, sa buhay ninyo, yung dalawa, ay against si Lord. Isipin nyo na lang na gano'n, na against si Lord, kasi mas, mas may gusto si Lord na mas may kakabuti ninyong dalawa. And then, ipagpatuloy niyo lang din yung mga, yung pagiging mabuti niyong tao, mapagkumbaba, marespeto sa kapwa, yung matulungin kahit na nahihirapan kayong dalawa. And then, kayo yung model sa akin, sa nakikita ko, isa kayo sa iniidolo ko at sobrang faithful sa isa't isa. So, bilib na bilib ako sa inyong dalawa. So, yun lang. Laban lang. Then, alam nyo yan kung gaano ko kayo ka-love. Hindi lang by words, then act din. Hindi na ako magsasabi ng kung ano-ano. Basta, para sa inyong dalawa, support ako dyan.
Sa mundong puno ng hamon, may mga taong pinipiling lumaban, hindi dahil madali, kundi dahil may dahilan. Sina Lemar at Joevelyn, dalawang simpleng tao, mag-asawa, hindi tumigil kahit ilang ulit silang nadapa. Sa likod ng uniforme, may pusong handang maglingkod. Sa loob ng tahanan, may pagmamahalang handang magtiis. At sa bawat araw na dumaraan, sa bawat walis ni Lemar at bawat hakbang ni Joevelyn, dala nila ang paniniwala na habang may pagsisikap, may pag-asa.